Update sa aking mga sili, ang lalaki na ng bunga. Oh. Ayan. Ito, dalawa lang ang bunga niyan. Yun, tatlo. Apat pala, apat. Tapos ito, may isa, dalawa. <laughs> Ayan, oh. Ito, isa, dalawa, tatlo. Tapos ito. Yan, ito ang madami. Oh. Ang dami pang maliliit. Ayan pa, oh. Kita nyo, mga manoy, manay, maanghang kaya ito? Kasi sinasabi ng kasama ko, hindi daw maanghang. Yan, itong madami, oh. Kita nyo. Ito pa. Ito malalaki siya. Pero maiksi. <laughs> Malaki, maiksi. Ayan, oh, apat yan. Pero itong iba, ito yung mga ganito, mahaba siya na maliit. Yung patulis siya. Ayan, oh. Yan, itong update ngayon sa aking sili.